Hindi ka na dapat magulat sa desisyon ng ate mo. May dugo siyang Terra. Kaya gano'n na lang kadali kalimutan niya ang kanyang pamilya. Gano'n na rin kadali kalimutan niya ang lahat ng kahiyupan na ginawa nila sa'yo.
Hanggang ngayon, di pa din ako makapaniwala sa ginawa ni ate.
Andyan na yan, Amira. Tanggapin mo na lang na bahagi na siya ng Terra. Tratuhin mo na rin siya parang kalaban.
Hindi, Magnolia. Hindi ganun si ate. Hindi porket may dugaw siyang Terra, sasali siya sa kademonyohan nila.
Paano kung lasunin ni Doc Franco ang isip niya? Alam mo naman, tuso yun. Paano kung makumbinsi niya si Rose na gamitin ang pagiging P B I agent niya laban sa atin?
Hindi nga ganun si ate.
And sa akin naman eh, pagpapaalala lang. Para lang sa kaligtasan mo din.
Sige, Magnolia. Sabihin natin tama ka. Ibig sabihin ba ipipihit natin yung plano natin para sa bagong kaaway? Hindi pa tayo tapos sa Crazy Five. Sila ang unang dapat magbayad. Ano to mga to? Saan galing mga ito? Hindi ba talula to ng mga mutya?
Isa lang ang ibig sabihin niyan. Sang-ayon si Maria Makiling sa mga desisyon mo.